Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Sa mga ibinahaging larawan ni Athisa Manalo, walang duda ay handa na siya para sa matinding laban sa Miss Universe 2025 ngayong Nobyembre. Taglay niya ang kagandahan, talino at confidence ng isang tunay na Filipina queen na handang ipaglaban ang ating bansa sa pinakamalaking entablado ng kagandahan sa buong mundo, ang Miss Universe. Matapos ang ilang buwan na mahigit trainings at preparations, makikita sa bawat larawan at video na mas lumalakas, mas tumatatag at mas tumitingkad ang presence ni Athisa. Mula sa pasarela, communication skills, hanggang sa personality development, lahat ay pinaghandaan niya ng buong puso. Ang kanyang kahandaan ay nagsisilbing bala sa kanyang laban para sa tagumpay, hindi lang para sa sarili, kundi para sa bansang Pilipinas. Makikita ang determinasyon sa kanyang mga mata at ang apoy ng isang reyna na handa nang iuwi ang korona ng Miss Universe 2025. Sa social media, kitang-kita ang suporta ng mga Pinoy pageant fans. Trending na naman ang pangalan ni Athisa Manalo dahil marami ang naniniwala na isa siya sa mga pinakamalalakas na kandidata ngayong taon. Ang kanyang ganda at karisma ay tulad ng mga standout o talaga namang standout sa Miss Universe lineup. Habang papalapit ang kompetisyon ay ngayong Nobyembre, patuloy nating ipagdasal at suportahan si Athisa Manalo sa kanyang laban para sa Pilipinas. Tunay na siya ay handa na sa lahat ng hamon at handang ipakita sa mundo ang ganda, talino at puso ng bawat Pilipino. Kaya naman mga kapageant, patuloy natin siyang suportahan at samahan sa kanyang journey sa Miss Universe. Huwag din kalimutan na mag-subscribe para sa ating pageant updates at mga news at exclusive features sa Miss Universe 2025. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita tayong muli sa susunod na video.